Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nagtagumpay nga itong si Mara sa kanyang panggagamot nga sa lahat ng mga Task Force Aguila na natamaan nga ng bala, lalo nga itong sina Major Basco, Roxanne at General Olegario. Lahat nga ito ay nailigtas nga niya at ngayon nagpapalakas na nga lang. Samantala, hindi naman niya nga inaakala, nakala niya tapos na nga ang kanilang misyon at matatahimik na ang kanilang buhay. Ngunit tumawag nga itong si Pabras kay Armando upang nga iutos nga na gawin na nga ang kanilang misyon sa pagtapos nga sa isang lalaki nga o tao nga na may atraso nga sa kanya. Kaya naman gagawin nga ito nila Armando at isasama niya pa rin nga itong si Mara sa kanilang misyon. Hindi nga inaasahan nga nito ni Mara dahil kala nga niya pagkatapos nga nito ni Don Ignacio ay matatahimik na nga ang buhay nga nila. Kaya naman laking pag-aalangalangan niya dahil patuloy pa rin pala ang kanilang gawain. Malalaman na nga rin ito ni Mara ang masamang motibo nga nito sa Task Force Aguila at kina Cardo, kaya posibilidad ito nga ang pipigil kay Armando. Paalala lang po na isa lamang po itong teorya, kaya pakatutukan pa rin nga natin dito kung paano nga ba malalaman nga nito ni Mara ang masamang motibo nga nito ni Armando kina Cardo at ang buong Task Force Aguila. Lahat ng yan abangan sa FPJ's Ang Probinsyano. Maraming salamat sa iyong pakikinig at God bless.